Ipapaliwanag ko sa iyo ng maikli ang aral ng Islam para naunawaan mo, naintindihan mo na kung sakali yayakap ka sa Islam, hindi ka pinipilit. Ang Islam ay hindi namimilit. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ikraha fi din. Walang sapilitan sa pananampalataya. Malaya ka ayon sa gusto mo. Sundin mo kung ano ang itinitibok ng puso mo at isip mo. Huwag na huwag kang magpapadikta ninuman. Huwag kang magpapadikta sapagkat nakasalalay dito ang iyong kaligtasan. Ang Islam nagtuturo lamang sa tao na tayo ay sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. Ang Diyos na yon yung lumikha kay Adan, lumikha kay Eva, lumikha sa atin lahat at lumikha kay Jesus. So kinakailangan ang ating pagsamba, ituon lamang natin sa Kanya. Sapagkat sa napakaraming biyaya pinagkaloob sa atin, unang-unang biyaya ano? Yung pagkalooban ko masyala ng ano? Malakas na katawan. Kumpleto. Ang kamay mo kumpleto. Ang paa kumpleto. Tainga, mata, ilong, bunganga, lahat kumpleto. Alhamdulillah. Ito yung dapat ko pasalamatan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nararapat lamang na tayo ay magtuon lamang ng ating mga pagsamba sa ating tagapaglikha. Ngunit, nakakalungkot dito sa atin sa Christianity. Anong klaseng Kristiyano ka, sister?
Roman Catholic.
Yan ang problema sa ating relihiyon na yan. Ang ating relihiyon ay hindi natin kilala ang ating Diyos kung sino. Andiyan tawagin natin ang ating Diyos na si Ama, si God, si Lord, si Yahweh, si Jehovah, si Papa Jesus. Napakaraming tawag natin. Hindi natin kilala ang Diyos, ang pangalan. Samantala, nagpakilala siya. Ayon sa aral ni Jesus, nung kanyang kapanahonan, tinanong siya ng kanyang mga sahaba, or tinatawag na sahaba, yung kasama niya, sabi niya, tinanong siya, Guro, paano kami dapat magdasal? Ito ang sabi ni Jesus, ganito kayo magdasal. Ama namin, sambahin nawa ang pangalan mo. So sino ngayon sa mga Kristiyano sumasamba sa pangalan na itinuro ni Jesus, yung Ama, ang pangalan ng Ama? Kaya makikita mo sa mga Muslim ang tunay na tagasunod ni Jesus. Bakit? Sapagkat sila ang sumunod sa itinuro ni Jesus na sambahin ang pangalan ng Ama. Ang pangalan niya ay si Allah. Ang Allah na pangalan ay walang kasarian, hindi lalaki, hindi babae, at walang kahalintulad. Kaya makikita mo mga Muslim, pumunta ka man sa ibang, umikot ka man sa buong mundo, ano man ang wika ang gagamitin nila, tinatawag nila ang kailang Diyos na si Allah. Tanungin mo bata lamang, sinong Diyos mo? Si Allah. Punta ka kung saan-saan man sa bawat sulok ng mundo. So ito ang pagkakaiba natin sa mga Muslim. Samantala sa atin, andyan yung ating Jesus, magkaiba-iba pa. Ang sinasamba natin na Jesus.
Kapag halimbawa ang Kristiyano na European, tisoy ang kanyang Jesus, ang picture. At kung halimbawa naman, Negro ang kanyang ano, si African naman, ang kanyang Jesus naman ay Negro. Pag Intsik naman na Kristiyano, ang kanyang Jesus ay singkit ang buhok, ang mata. Pagkatapos naman, kung halimbawa naman ay Pilipino, nakabarong Tagalog si Jesus at kamukha natin. So maging si Jesus ay pinaglaruan lamang natin. Sa anong dahilan? Sapagkat ang atin na sunod ay kaiba sa tinuro ni Jesus. So si Propeta Muhammad sallam, wala siyang binago na aral. Ang Diyos nagpadala ng maraming propeta. Napakarami nila, umabot silang lahat ng 124,000. Prophet na messenger, mula kay Adan hanggang sa kauli-uli ang propetang si Propeta Muhammad sallam. At lahat sila, walang isa man na naging Kristiyano. Isa lang kailang relihiyon. Sapagkat sila ipinadala sa iba't ibang henerasyon upang ituro kung sino ang Diyos, nasaan ang Diyos, paano sambahin ang Diyos. Kaya nung si Propeta Abraham magdasal, hindi nangunguros si Propeta Abraham, hindi sumasayaw, hindi kumakanta, hindi nagigitara. Bagkus, nagpapatira pa sa lupa ayon sa ating Biblia kung nagbabasa lamang tayo. Nasa Genesis 17 yan, 3:5. Ganon din naman si Moses kapag nagdarasal, siya ay nagpapatira pa din sa lupa ayon sa Exodus 34:8 at saka mga bilang. At ganon din si Jesus pag nagdarasal sa kanyang tinawag na Eli, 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 lama sabachthani. Nagpapatira pa sa lupa, inilalapat ang sa lupa. At hanggang sa kay Propeta Muhammad sallam. So nangangahulugan na isa lang ang kanilang relihiyon na kanilang ipinamuisina sa buhay. Bakit? Sapagkat isa lamang ang Diyos ang nagpadala sa kanila. At yun ay tinatawag sa Arabic na Al-Islam. So itong salitang Islam, hindi natin naiintindihan. Sapagkat itong Islam ay Arabic. Dalawang salita na hindi natin naunawaan, Islam at Muslim. Narinig lang natin sa mga Muslim, mga terorista, magugulo, maraming asawa, yun lang ang ating narinig. So hindi natin alam ang aral ng Islam. So ipapaliwanag ko sa iyo ang aral ng Islam sa maikling paliwanag. Ang meaning ng salitang Islam ito ay batas, panuntunan ng buhay na naaayon sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos. Mayroon siyang pautos sa kahulugan, pagsunod, pagsuko, pagtalima at pagpapasakop sa nag-iisang Diyos na yan. At ang sinumang sumunod, sumuko, tumalima at magpasakop sa nag-iisang Diyos na yan, siya tinatawag na Muslim. Kaya pag tinawag kang Muslim, dapat proud ka, sapagkat ikaw ang sumusunod sa mga batas ng Diyos. Ang tanong, ano bang batas ang dapat nating sundin? Sister, unang-una, ang pagsamba.
Napakahalaga yan na kinakailangan ng ating pagsamba ay tama. Hindi yung atin lamang ginusto. Kinakailangan ito yung gusto ng Diyos. Kasi kung tayo ay nagdarasal ng ayon sa ating gusto, ang ating pagdarasal ay sayang, walang silbi. Mawawalan ng silbi siya, hindi tatanggapin ng Diyos. Kaya kinakailangan ng ating pagdarasal kung ano ang gusto ng Diyos. So kung ang pagdarasal mo katulad kay Jesus, katulad kay Abraham, katulad kay Moses, kay David, ibig sabihin ikaw ay tama. Paano ka ba magdasal, sister? Bilang Kristiyano? Paano ka magdasal? Nangunguros. Nangunguros, di ba? Bakit? Sapagkat iyan ang ating kinamulatan. Ganyan ako nung araw, akala ko tama. Yung pala, lalo lamang tayo nagkasala. Sapagkat gumagawa tayo ng pagsamba na hindi naman ang gusto ng Diyos. Nagpagod lang tayo. Ang ating nasunod, wala tayong nasunod sa aral ni Jesus. Isa man sa mga Kristiyano, kahit anong klaseng Kristiyano sa pangkalahatan, walang nakasunod sa aral ni Jesus. Isa lamang ang nakasunod, ang mga Muslim, alhamdulillah. Kaya pag ikaw halimbawa ay nag-Muslim, ibig sabihin ikaw ang tunay na tagasunod ni Jesus. Ang ating nasunod doon tayo mga Kristiyano ay hindi si Jesus, kundi si Pablo. Kaya tayo ay mga Paulinian Christianity. Kaya mapapansin mo sa atin, saan ang sentro ng Kristyanismo? Sa Roma. Taga saan ba si Jesus? Taga Roma ba? Eh, taga dito sa Palestine si Jesus, sa Jerusalem. Ay bakit ang mga tao ng mga kababayan niya, mga kamag-anak dyan, mga kalugar niya, hindi naman mga Kristiyano, mga Muslim. Nangangahulugan ba na mas kilala ng mga taga-Roma si Jesus kaysa kanyang mga kamag-anak? Tulad mo halimbawa, mas kilala ba kita kaysa sa mga kamag-anak mo? Di ba? Of course, mas kilala ka ng kamag-anak mo. Sa nangangahulugan, ang relihiyon ni Jesus ay hindi Roman Catholic at hindi Kristyanismo. Dahil hindi mo siya taga-Roma eh. Taga-Palestine siya. Ang kanyang mga kamag-anak, mga kabayan dyan, kasama dito mga Arab, sila ay mga Muslim. Sapagkat siya ay nagmula sa dalawang anak ni Propeta Abraham, na si Propeta Ismail at si Propeta Isaac. Si Propeta Ismail naman, dito naman lumabas ang angkan ni Propeta Muhammad. Dito naman kay Propeta Isaac, dito lumabas naman ang angkan ni Jesus nagmula kay David hanggang kay Jesus. Magkamag-anak si Jesus at si Propeta Muhammad. Magpinsan sila, dangan lamang, magkalayo nga lamang. Dito nagmula ang tao. Kaya nakakatiyak ka kapag ang relihiyon mo Islam, ikaw ay tama. Sapagkat dito nanggaling si Aladan, sila Iba, andito lahat ng mga tao nagmula, ang mga propeta, napakaraming propeta dito. Dito na rin namatay, dito na rin sila namuhay. Alhamdulillah. So yan ang Islam, simple lang. Batas, panuntunan ng buhay na naaayon sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos.
At ang sinumang sumunod, sumuko, tumalima at magpasakop sa nag-iisang Diyos na yan, siya tinatawag na Muslim. So, malinaw sa'yo, sister. Para ikaw matunay na tunay, para masabi mo na ikaw ay tunay na nagmamahal kay Jesus at nagmamahal lalo-lalo sa Diyos natin, kay Allah, isuko mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagsaksi. Tinatawag sa Arabic ito na shahada or shahadatain or pagsaksi, dalawang pagsaksi. Na binibigkas ng Arabic, una, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluh. Ang ibig sabihin nun, ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, at ako'y naniwala na si Muhammad ay sugo ng Allah, at ako'y naniwala din naman na si Isa or si Jesus na anak ni Maria o sugo ng Allah. Once na binigkas mo yan, sister, gaano ka man, ikaw nang pinakamasama sa balat ng lupa, pinamakasalanan kapag binigkas mo yan, ang lahat ng iyong kasalanan buburahin sa iyo ng Diyos at ituturing ka na parang bagong silang, walang bahid kasalanan. Kaya mula sa araw na yon, ikaw ay tuturuan ng lahat ng mga bagay-bagay. Unang-una, ang paglinis mo na sa sarili mo. Sapagkat ang Islam ay kalinisan. Hindi ka magiging tunay na Muslim kung hindi mo susunod ang tamang pamamaraan ng paglilinis. Tinatawag sa Arabic na tahara. Sasagawa ng sala sapagkat hindi mo pa alam yon. Ha? Hanggang sa unti-unting matuto ka, at pag natuto ka naman, ay magsasagawa ka ng sala sapagkat iyon ang iyong tungkulin. Kaya kanilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi ko nilikha mga jin at mga tao maliban sila ay sumamba lamang sa akin. Ito yung misyon natin para sumamba sa Kanya. Kaya nararapat lamang tayo ay magsagawa ng pagsamba ng ayon sa Kanyang kagustuhan. Malinaw, sister? Malinaw sa iyo? Allahu Akbar. So, handa ka na ngayon. Handa mo nang isuko ang sarili mo. Sa nag-iisang Diyos, sa pamamagitan ng pagsaksi. Okay, sundan mo lang ako, ha? Sundan mo ako, inshallah.